Hi guys, ipakita ko lang tong binili ko na ano sa Lucky Plaza. Talong, talong at saka okra. Ang liit ng talong, sobrang liit niya. Isang subo ko lang yan. Tsaka, tsaka okra. So, two dollars to. And then, bumili ako ng daing. Ayan. So, five dollars tong daing na to. So, tatlong kainan. At saka bumili ako ng itlog maalat. So, yan guys. Ayan. Tsaka bumili din ako ng ano, uh, beef na Lucky Me at saka ito, yakisoba. Ayan. Yan ang masarap na almusal, di ba? Pero magiging tanghalian ko siya. So, yan. So, excited ako. Ang sarap ng pakiramdam na nakakakain ka ng mga Filipino food na ang hirap bilhin at sobrang layo niya. <laughs> Kasi babayahe ka pa ng one hour papunta doon sa city, makabili ka lang ng mga pagkain na ganito. So, yun. Hindi ko alam kung relates kayo kasi maraming mga O F W na sabik na kumain ng mga pagkain Pinoy. Tulad ko, sabik na sabik. Ayun. Excited na ako kumain. Noong nakaraan, last week or last last week, kumain ako ng galunggong. And then yun. Pero itong kan, itong um, talong at saka okra, ilalagay ko lang to sa ibabaw ng kanin kapag naluto na siya. So, yun. Yun, excited na ako. Hindi ko alam kung makapagluto pa ako ng beef sa sobra na ng pagkain. Pero, try ko pa rin kasi nakakamiss talaga kumain ng mga pagkain Pinoy. So, excited ako guys. May kamatis ako. Meron din akong kimchi dyan. So, magpipiknik ako mag-isa. Alam niyo naman na lagi akong alone. Ayun. So, anyway, kahit lagi introvert kasi ako, yung introvert na mas, mas gusto kong mag-isa. Um, masarap makipagkwentuhan, pero masarap pa din kapag mag-isa ka lang kasi nakapag-relax ka. Tapos, nagagawa mo yung mga gusto mo na ano, yun. At saka, kung gusto ko man may kasama, gusto ko yung mababait, yung hindi nagpapanggap na mabait lang. Gusto ko yung may mga takot sa Diyos, yung may mga may sense kausap, tapos masarap kausap na merong may madudulot na ano, yung parang may mga matutunan, matututunan ka sa kanila bago ka makapagkwentuhan sa kanila. I mean, ganon. Minsan, magandang makisama, pero wag masyadong makihalubilo kasi mahirap na. So anyway, yun. Mag-pray ka na lang sa bahay. Kahit mag-isa ka, magdasal ka na lang. At ano, pagdasal mo na lang yung ibang mga tao na sana lahat makakain na maayos. Yun, yung mga katulad kong O F W na hirap na hirap kumain. So anyway guys, dito ko na end ang vlog. And bye guys and God bless. Excited akong kumain. Yung kanin na lang. Dapat kanina pa ako nagsaing kaso nanood ako. Nanood ako ng, nanood ako. And then, hanggang sa tinamad na ako. So anyway guys, I'm so excited na.
Naipakita to. So, bye-bye and God bless. Bye! Ayan o, ang sarap. Hindi man, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman guys, ang sarap-sarap niyan.